At meron tayong makakapanayam, Senator Tol, ngayong umagang ito. Nasa linya po ng ating komunikasyon si Batanes Vice Governor Nanoy Villa. Kamustahin natin ang sitwasyon doon kasunod nga po nitong paghagupit ng uh, Bagyong Leon. Ang lakas ng hangin doon kahapon, Sentol eh. At may mga naitalang ano po, landslide at meron din pong nasirang bahagi ng ano ng lumang simbahan, yung pinakalumang simbahan sa Itbayat ay nasira dahil nga po sa lakas ng hangin at ng ulan na dala ng Bagyong Leon. Good morning po, Vice Gov Villa.
Hi, good morning po. Good morning. Ako po.
Mm-hmm. Kamusta po ang inyong sitwasyon dyan ngayong umaga?
Tayo po, okay na dito. Maganda ng panahon.
Mm-hmm.
Uh, wala na yung hangin. Uh, naglilinis na ang mga tao dito sa mga daan. Na uh, konting ano lang, mga hindi naman gaya nung typhoon na Julian na malaki ang pinsala.
Mm-hmm.
Ito kasi itong Typhoon Leon, uh, although nag-number five siya, because of the good preparation of our good governor and uh, mga P D R M Os uh, in every municipality, even the provincial uh, government, eh, naghahanda.
Mm-hmm.
So, although maraming uh, mga evacuees, pero handa naman sila tinatanggap doon sa evacuation center. So, as per uh, report,
Si Senator Tolentino po ito, Vice. Vice Gov, si Senator Tolentino.
ay po, good morning, Senator.
Good morning. Kumusta po ang, uh, ang damage sa, ano, sa Batanes, sa Basco, sa Itbayat, kumusta po?
Uh, wala kong uh, data doon sa mga damages, pero as uh, reported, so nakita kong ano, eh wala naman major, uh, may nasisira, mga daan, mga, may mga bahay yung mahihina kasi as of now we are still ongoing on the repairs of the damage by Typhoon Julian.
Oo.
So, hindi mo makita na uh, totally damaged o ano man kasi parang tinuluyan din ni Typhoon Leon eh. Ang ano dito, exactly one month, uh, that is September thirty, then October thirty.
Mm-hmm. Oo nga.
So napaka ano, ma, napakaraming damage.
Alam niyo po, Vice Gov, nung huli ako, nung huli ako pumunta dyan, sabi sa akin ni Governor Malu, maglalagay na ng Christmas decoration sa Kapitolyo. Ay, si, si, ayun, paano yun?
Wala, wala pa sir eh, wala pa senator.
Apektado sigurado yun.
<laughs> Uh, ano, naantala, pati barko.
Opo, kumain pa ako sa Kapitolyo nun.
<laughs> Opo, opo. Na, sama-sama na tayo pumunta ng Mavulis Island.
Opo, so yun siguro yung mga Christmas decoration. Pero madali naman ikabit uli yun. Ayan.
Ah, eh.
Itutuloy niyan. Hindi pa naman nakapag-umpisa kasi uh, yung nag-umpisa ni Governor mga halos September to, nagbagyo nung September
Mhm.
Oo.
thirty. Ito naman preparation. Baka nasa barko na nakaload na yung mga de- decoration eh, this October thirty. Hindi naman <laughs> nakatawid ito mga barko. So lahat yung mga commercial uh, vessel na nasa Maynila pa, Senator.
Ang importante, ligtas yung ating mga kababayan.
Mhm.
Opo po, wala naman kataming casualty at saka pati injured yata.
Aha.
Wala akong naririnig na ano, reklamo. Ay, yung Itbayat halos hindi pa naman. May nakukontak pero isolated. Pero yung power hindi pa naman totally restored. Dito sa Basco, may meron ng ilaw pero doon sa Mahatao, iba na Uyugan at saka doon sa part ng mga ibang barangay sa Sabtang, wala pa yatang ano, ilaw.
Mhm. Me- me-
Papasyal uli po tayo dyan, ha, Vice Governor, lalo doon sa paborito kong lugar, yung Mabulis.
Yung Itbayat hindi ko pa napunta.
Papasyalan uli natin yan.
Ay, opo, opo. Opo.
Sana na, maayos.
May, may report na yung...
Wala ba kayong balita kung maayos yung Mabulis?
Hindi, may report na yung ano yung Marines dito na okay naman daw sila, nagamit naman yung pinagawa niyo yung building doon, yung pinuntahan natin, yung two-story building.
Headquarters.
Oh, okay naman daw sila.
Mhm.
Eh, may Marines, may Navy, may Coast Guard at saka G O.
Opo.
twenty-eight yata sila.
Ayun.
Eh, pa, pero okay naman sila lahat.
Opo, at saka gumagana po yung ano doon, yung, uh, yung uh, internet.
So,
Malakas ang internet na pinalagay doon.
opo po. Na, doon sila nakokontak. Nakita ko doon sa chat ni Second Lieutenant at saka si Governor.
Opo. Ay,
Okay naman sila sa Senator.
ay mabuti at uh, nasa mabuti silang uh, kalagayan kasi yun ang pinakadulo ng Pilipinas at talagang doon dumaan si Leon.
Opo.
Matibay si Mabulis.
Opo. Mabuti pinagawa mo na yung uh, second story doon, yung worth thirty-seven million yata yun. Uh, mabuti nagawa.
O, at saka papagawa pa tayo ng ano dyan, ha, Vice Governor, yung, uh, yung uh, pahingahan ng mga mangingisda.
Uh,
Uh, sanctuary ng mga mangingisda doon sa kabila.
opo. Importante, eh, importante, Senator, yun kasi wala ka naman mahinga ng tulong dyan. <laughs> Isolated island yun.
Opo.
Mhm.
Opo. At uh, babalik tayo dyan sa Mabulis. Kaya patuloy po kayong mag-ingat dyan kahit uh, wala na itong si Leon at ikumusta mo na lang ako kami kay Governor Malou at sa mga kasamahan nyo dyan.
Ah.
Uh, at siguro, busy-busy pa naglilinis at
Opo po, Senator.
Mhm.
nagkukonduct ng disaster assessment ang uh, inyong mga kasamahan dyan, uh, Vice Governor.
Ay, opo, opo. At uh, ito, unti-unti pa.
Ayun, so, so maraming salamat,
Salamat.
Kaya marami.
uh, Vice Governor uh, Ignacio Nanoy Villa ng Batanes.
Okay. <clears throat> Okay, thank you, thank you, Senator.
Salamat.
Salamat po.
Ingat po kayo. Agyamanak, ang oras po natin alas sais singkwenta ng umaga.